Ah, mga lods, dito tayo sa ano, G M A Cavite. Kakabit tayo na itong water cooling. Ayan. Sa mga nagtatanong kung ano mga kailangan nyo pag magkakabit kayo water cooling, ito lang. So syempre kailangan nyo na itong base plate. Kung ano yung controller nyo, yun din dapat. Syempre. Yan, katulad nung sa kanya, naka eighty-four five thirty siya na D J B. Yan, sukat yan dyan. Sakto talaga yan dyan. Ayan o. Yan. Sa mga nakaibang ano naman, kung wala kayong makuhanan, pwede kayong magpagawa sa machine shop ng ganito. Yun nga lang, mas mahal. Tapos ito. Ito, mga optional na lang to mga to. Mga bali-bali ng husto eh. Para mas malinis tignan. Pero pwede namang di kayo gumamit nito. Kasi itong fan. Yan. twelve volts fan. Sakto naman yan dito. Tapos itong pump. Yan, importante ito pump. Para siya yung magbabalik ng tubig, pabalik-balik lang yan. Kasi itong radiator, yan. Ang mga kailangan nyo. Itong radiator na to, sa mga computer lang din to eh. Parehas lang din sa mga computer. Pwede rin kayo gumamit ng mga pang motor. Yan. Pero ito kasi mas mura. Yan. Tapos hose. Tapos meron pang isa dito. Ito. Thermostat. Optional lang din to. So ako hindi na ako gumagamit ng ganito kasi gusto ko automatic naka-on na kagad siya dire-diretso. Ayoko din kasing pinapatay. Yan. Okay din naman to kung gusto nyong makikita nyo yung ano niya, uh, temperature. Pero kasi meron din naman to. Pag i-connect nyo sa cellphone, makikita rin nyo yung temperature niya. O ito ang gamit nito, parang pang switch din to. Pag na-detect niya yung certain na sinet nyo dito na ano na temp, kung kailan siya magbubukas, doon lang siya magbubukas. Yan. So, yun. Yun lang mga lods. Pwede kayo mag-P M sa page ko kaya sa, sa profile ko mismo. Ayan, kailangan nyo rin pala nito. Pandikit. Para dito. Yan. Kailangan nyo high temp. Huwag kayong bibili nung basta pandikit lang. Silicone gasket. Yun, P M lang kayo sa page ko. Meron tayong makukuha na niyan. Ayan mga lods. Ngayon ginawa natin set sa kanya. Ayan o. Ayan, di ba? Papunta yan ngayon. Itong isa. Ayan. Bali, ito yung out ng water pump. Pag ganun. Pababa yan doon sa ating ito.
Radiator. Pasok yan dito sa isa. Pagkapasok niyan, lalabas yan dito. Ngayon, papasok naman yan dito sa isang hose. Yan, papasok dito. Ah, tas balik lang ulit siya. Ayan, in. Ganun lang. Tapos yung wirings naman yan is ito lang. Yan. Yun lang yung wirings niya, no? So, itong sa ano natin, parts natin, plug and play na lang to. Ayan, oh. Ayan. Salpak na lang yan. Ayan, pati yung tawag dyan, yung pan. Diyan na lang din sasalpak yan. Tapos, ito na yung ano niya, input, positive, negative ng twelve volts. Ayan. Tapos, dyan na lang kayo magsiset. Then, ito, ito yung pinaka-sensor ng thermostat. Ayan na yung silver na yun. Silver. Yan. Dito nyo ilalagay yan sa sink, heat sink, para ma-detect niya kung mainit na o hindi. So, ayun mga tol, naipwesto, mga lods, naipwesto na natin yung mga dapat ipwesto. Gaya ng pinakita ko kanina, yan. Ito na lang pala hindi natin napwesto, pero dito lang yan. Yan lang yan siya. Sa gilid. O, wawiringan na lang to. Nakasalpak na lahat. Yan o. Diba? Salpak na natin lahat. Bracket niya, pansamantala lang muna yung isang piraso na yon. Siya na lang magkakabit si Brodings. Yan. Diba? Ayos. So itong specs nga pala ng unit niya, naka eighty-four five thirty naman siya, no. Mas mataas lang yung controller natin sa kanya, pero sa hub parehas lang kami, five K watts. Tapos mas mataas lang din ng konti yung battery natin sa kanya. Naka eighty-four fifty A H lang siya. Yung sa atin eight, ano sixty. Almost parehas na ng set ko. Kaya malakas na rin to. Ayan. Balitaan ko kayo mamaya maya, kakain lang ako. Kasi meron silang kainan dito, ayan o. Ah, anong pangalan na itong kainan nila? Yun, Pares sa Garahe. Yan, sa mga taga G M A Cavite. Oh, bisitahin nyo na sila dito. Meron sila mga overload pares. Ayan si bro. <laughs> Ayan, solid. Okay, mamaya na overload pares nila mga tol. Oh. Yun oh, tapos may kanin. Solid. Yun oh. Solid. Tara, kain tayo.
Ayan mga lods, nakabit na. Kaso nagkasagas kasi dito, kaya nireseal namin ulit. Pakita ko lang sa inyo yung ano, kung paano gumagana. Susi mo tol. Ay, nakapatay. Oo. Yan. So, ito kasi sa kanya, nilagyan namin ng ano, ng ganito, thermostat. Ito yung magsi-switch on dito sa pump tsaka sa radiator fan. Pag na-reach niya yung nakaset dito na temperature. Yan, ito yung sensor. Idikit nyo lang yan dito. Ayan, subukan natin. So, sinet namin dito thirty-eight point nine. Pag umabot siya doon, mag, yan. Tsaka siya bubukas. Ayan, nakita nyo bumukas. Gumagana na yung pump niya. Ayan o. Tapos mamamatay yan pagka bumaba ulit ng mga thirty-seven o thirty-eight point nine pag bumaba doon. Tayo natin. So wala pa yung coolant kasi basa pa yung sealant eh. Hindi namin nilagyan muna. Tayo natin mag thirty-eight point nine. Mawala yung pula na yun. Ayun. Ayun, patay na. Ayan. So yun mga lods. Para lang may idea kayo pag magpapakabit kayo na ito, kayo magkakabit kayo. Yun lang. Ride safe sa lahat. Stay safe. Peace.